Yan, good morning guys. At kaganapan ngayong Friday. Actually, wala akong pasok. Pero andito ako sa bahay ni Amo at ako ay maglilinis. As I don't expect na siya ay medyo malinis. Pero malinis si Senyora in fairness, oh. So, nasa Amerika si Senyora at si Senyor ay sa Baisa. Tsaka yung alaga kong bunso. So, magpapalit ako ng bed sheets. So, ang aking alaga ay medyo makalat. Pakita ko sa inyo. Ayan yung iniwan. So, aking aayusin lang. Ayan. So, konti lang naman siya. Madali ang linis ko lang yan. Ilalagay ko lang ito sa lagayan. Then, but before that, magkape muna tayo. Ilagay lang natin yan sa lava plateau. Ito. Yan. Ilalagay lang natin yan. So, puno na. Habang tayo nagkakape, umaandar na yan. And then, but before that, diligan natin ang ating sibuyas. Yan. So, hindi na ako nag-uniform at ako ay galing labas at nag-asikaso ako ng mga requirements ko. So, malapit na malapit na talaga. Mapapa-thank you Lord ka na lang. So, ating kuwanan si onion, lagyan natin. Oh. Oh, in fairness, inumin na lang natin. Inumin na lang natin ang tubig kasi diniligan na nung alaga ko for sure. Basa-basa siya. Then, potable ang water ng Madrid. So, kung hindi maselan ng inyong tiyan, ay pwedeng inumin yung nasa gripo. So, kape muna tayo. So, time check ay mag alas 12:40. So, tayo ay uuwi ng after. I like my color. Gusto ko tong color ko na to ay na morena. Well, kain tayo. So, malinis ang aking kwarto. So, ayan yung bag ko at aking jacket.
So, ito na nga guys. So, hindi talaga ako pinapasok ni Amo, pero nag-ayos lang ako ng mga papel ko at after, tapos result ng aking analysis. So, so far, it's good the result. Lahat ay okay, but I'm deficit of vitamin D. Nakita ko siya. So, ako dapat ay merong, ang minimum is 25. So, 15 lang ako. Since hindi nga nakakalabas tayo ng madalas dahil sa lamig, lumalabas lang ako kapag alas 4 or may bibilhin. So, hindi talaga ako lumalabas sa morning. So, yun yung problema pag mga winter. Ito yung deficit nila sa vitamins. Nakita ko doon, vitamina. Deficit siya ng 10 kasi 15 lang ako. So, kailangan ko sigurong uminom ng vitamin D. So, magkape muna tayo guys habang tayo ay umaandar yung aking laba plato. Pero gusto ko din paandarin yung washing machine ko. Parang walang aksaya na time. Vamos guys, let's go. Samahan niyo ako. So, simple lang ang bahay ni Senyor at ni Senyora. So, ito ay yung mga winter coat, jacket. So, dito mo lang siya ilalagay lahat. So, okay lang na malamig yung aking coffee. Iniinom ko pa rin yon. Shout out doon sa iba na gusto ay hot coffee. Ako ay anything, cold or hot. Walang problema. Basta coffee is life. Walang nasasayang. So, katulad ni Crisel. Shout out naman kay Crisel Dilen na coffee is life. Mawala na ang mga kutsara, maiwan na ang kubyertos, kutsara at tinidor. Basta may kape, okay na. Ganon din ako. So, tapos na ito sa alaga ko. Ito yung wardrobe ng alaga ko. Andito yung winter clothes niya. Ito. Ito ay nalabhan ko na nung mga nakaraan. Kasi guys, yung mga winter clothes dito, walang labahan. Pero ito yung nilabhan ko. Pwede siyang labhan. Pero yung iba, as long as hindi sinasabi ni Senyora na labhan yung kanyang winter clothes, hindi ko nilalabhan. And in fairness guys, ako ay masunurin. Pag sinabing once a week lang ang pagmamap, once a week.
Sa amo ko, fitted sheets, dalawang punda at saka comforter lang. Yung pampalit sa comforter. So, sa alaga ko ay isang punda, isang fitted sheets, at isang kumot bago ilagay ang comforter. So, ito ang comforter niya. So, hindi ko siya lalabhan. Okay? So, ilang gabi lang niyang ginamit. Doon tayo kay Senyora. Guys, yung mga ganitong cashmere. Hindi ito nilalabhan. Hanggat hindi sinasabi ni amo na labhan, huwag mong lalabhan, tiklupin mo lang at ibalik sa kanyang wardrobe. That's it. Yan, tapos na. So, ito. Ayaw ko kasi nung ano, saya now, iyak later, no? Yung marami, pagbalik mo sa katarbang trabahuin mo. 4 days kang holiday nga. Tapos, pagbalik mo, ang dami nga. <laughs> Eh di wow. Ating anahin ito. Ating isushoot yung mga hand wash. Other day na lang yon. Hand wash. So, ito ang oh my G. I have a lot. I have a lot here inside the toilet. I have a lot of ano. Ay, nakakatuwa guys. Alam niyo ba kung bakit? Ang bilis-bilis ng panahon. 3 years na pala akong naggaganito. Parang last year, parang uwing-uwi na ako. Parang gusto ko nang mag-stay. Pero, tignan nyo guys, oh. Diba? Patience is virtue. Kaya kailangan mo talaga ng pasensya sa lahat ng bagay. Para tayo ay umani ng dapat anihin. Ayan na nga. So, sinaksak ko na lahat ng puti. Puti sa puti. So, ang kanyang temperature ay 40. Kapag sa damit ay 30. Tansya-tansya na lang tayo, guys. Pero ito, hindi ko siya tinatansya. Gusto ko ng maraming bango para malambot. Masarap tansyahin. Yan.
Nagkakape ako ay umaandar silang dalawa. Ayan yung isa, lava plato dishwashing machine. Tawag dyan, lava plato. So, kain muna tayo. Ito na ang aking kape. Oats. Oats na cookies. Super simple lang yung bed ni Senyora. Fitted sheets at comforter, then dust cover, and that's it. So, ilalagay mo na yung color green. Yan na, finished product, guys. So, next naman tayong bed ni Gonzalo. Ayan, nag-start na ako at naisipan ko pang mag-ayos ng buhok para ganahan naman tayo. So, sa mga kapwa ko OFW na ganito ang trabaho, na yung iba ay nag-i-struggle at minsan mahirap tanggapin, hindi ine-expect na pagdating dito sa Europe ay ganito ang trabaho nila. Siguro kahit hindi natin gusto yung trabaho, matutunan natin na mahalin at yun, mas magaan nating matatapos at magagawa yung bagay na yun. Ayan na guys, so natapos ko siya. Ayan. Ito na at nag-i-start na akong maglinis dito sa living room. Madalian lang to. So, dalawang sofa lang naman yan. So, sa aking mga kapwa OFW na andito sa Espanya, so tiis-tiis lang at makukuha din natin kung ano yung ating minimithi para sa ating pamilya. Kaya ginagawa natin yung mga bagay na medyo struggle tayo, pero kaya natin yan kasi laging kasama natin ang Diyos. Yun yung pinakamaganda eh. May Diyos tayong maaasahan sa lahat ng oras at panahon. Ayan na nga. After 1 hour, yan, nakapaglinis ako ng living room. Naayos ko yung mga cushion. Then, two beds. Nakapagpalit ako ng bed sheets. So, vacuum tayo, guys. Multitasking si Inday. Ayan, habang umaandar ang washing, nagsampay, nagdusting. Then, after that, tapos na. Na ako. So, tapos na ang toilet.
Parehas na malinis yung toilet na. So, in just 2 hours, kaya ko pala siyang linisin. Toilet at saka magpalit ng bedsheets. Para-paraan din. Ang sunod natin, itong hugasin. Ayan. Gusto ko lang i-share itong verse na to sa mga may pinagdadaanan. Sa Matthew 11 verse 28, sabi dito, "Come to me all you who are weary and burdened, and I will give you rest." So napakagandang pangako ng Panginoong Jesus na sino man yung lumapit, ano po, sabi doon, "Come to me." Kung sino man yung lumapit sa Kanya ay bibigyan niya ng kapahingahan. So mga kapatid, yung mga may problema, lumapit lamang sa Panginoong Jesus at bibigyan tayo ng kapayapaan at kaginhawahan. So, walang masama kung ating susubukan. So, maniwala tayo at magkaroon ng pananampalataya na kaya tayong bigyan ng peaceful heart, peaceful mind. Dahil ang Panginoong Jesus lamang ang solusyon sa lahat ng ating problema. So, yun yung gusto kong i-share sa bawat isa. And thank you so much. Ayan, tapos.
Pa ang aking mga labahin. So,
At isa ako dun sa pinakamasipag magluto ng pagkain para sa sarili ko.
tapon muna tayo ng basura. At napakalapit lang.
Pag ayaw ko magluto, instant noodles.
Ito lang siya.
Pag gusto, mayroon naman dyan noodles pa rin.
Princess me. Ayan.
So, hindi. Rice is life sa akin. So, lunch time ko, 3:30. Feeling ko hindi ako gutom. Hindi ko alam kung bakit. Siyempre, kakakain ko ng cookies, yung avena, yung oat.
So, yun yung aking rice. 6 kilos.
Kaya ito na lang. Shout out doon sa mga trabahador na magaling magluto para sa amo, pero kapag sa sarili, tinatamad na. <laughs> At isa na ako doon. Ito ay puree, potato and carrots. At mukhang mahal na mahal ako ni Senyor. <laughs> Thank you, Lord. Yung kahit hindi ko nililista.